Morning guys, ayan, maglakad-lakad si Pili guys kasi bibili ako ng langis. Langis na makina guys kasi ang lakas ng langis ng isa kong makina. Mahirap pag natutuyuan na sisira ba. Kaya nabili ako guys. Maglakad-lakad lang ako kasi exercise ba habang maaga pa. Ayan. Medyo malapit na ako dito. Ay, akala ko may tumatawag sa akin. <coughs> Excuse. Dito lang ako guys, malapit. Ay, dito na ako. Sarado pa. Magdo-doorbell na lang ako. Ayan, dito na guys yung bilihan ko. Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Parang ano, wala yatang tao. <clears throat> Geng! Geng! Malis ba? Sige, sige. Ayan. Ayan guys, so maaga pa, tirik ng araw. Tirik ng araw, ano pa lang, nasa 8 pa lang yata.
Ay, nag-swimming na.
Hindi ko marinig. Ano da, ano?
Nag-swimming na.
Ay, nag-swimming. Ah.
Ano kailangan ko?
Ano, langis?
Langis.
Oo.
Hindi ko alam ang presyo. Ano yung sa kanya?
Ah, sige. Magbayad na ako 100. Alam ko 90. May tatak yan eh.
Saan dito?
Ayan, doon sa dulo. Ay, naka-plastic. Ayun, doon, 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 doon.
Ah, ito.
Ayan, yung maliit, 95 ba? O 90? May ano yan? May nakasulat yan sa plastic. Ay, sa ano?
Pera pala dito.
Nakita mo? Dito sa kabila. Ayan, yan. Magkano yan? Wala?
Wala nakalagay eh.
Doon sa kabila, ayun oh. Dito, dito, tingnan mo. Doon. Sa kabilang dulo.
Ay, nakalak pala.
Sige na.
Ah, ito, 17.
Oo, ayan. Ilan?
Ito, baka 17.
Ayan, yan. Sige.
Pareho, 17.
Ayan. Sabi.
Wala akong pansusukli dyan eh.
Magkano ba?
70.
Ah, 70. Sige.
Ito, ito, ito.
Ito may sakto. Para hindi ka na magsukli. Ay, thank you. Buti nandito. Nandiyan ka. Ayan guys, nakabili ko. Thank you!
Okay, thank you din.
Maaga siguro umalis sila.
Kaalis lang.
Ah, alis lang. Hindi kasi ako nag-chat. Minsan kasi nag-chat ako sa kanya eh.
Swimming sila eh.
Ayan guys, pauwi na ako.
Bumalik ka.
Po?
Ba't bumalik ka?
Ng langis?
Bumalik.
Nagbili lang po ako ng langis. Ah, kay Daging. Ayan guys, pauwi na si PA Milos. Thank you for watching guys. Ingat kayong lahat at mahal ko kayo. Bye-bye!